Isang guro viral matapos manermon habang naka-live sa TikTok. DepEd iniimbestigahan na ang insidente.
Hindi ako nag-board exam para lang hindi irespeto ng mga katulad niyong wala pa namang nararating sa buhay. Ang kakapal ng mga mukha niyo!
Usap-usapan ngayon sa social media ang isang guro na nanenermon ng naka-live sa TikTok. Sa trending video, makikita ang isang guro na nagbibitiw ng mga masasakit na salita at mapanlait na salita sa kanyang mga estudyante habang naka-record sa sikat na video sharing platform.
Di nyo nga kaya buhayin yung mga sarili nyo? Di kayo marunong rumispeto?
Ano nga ba ang gagawing aksyon ng pamahalaan sa nangyaring insidenteng ito? Alamin natin. Pinaimbestigahan na ng Department of Education o DepEd ang viral video. Ayon kay DepEd Deputy Spokesperson at Assistant Secretary Francis Bringas, vini-verify na nila ang video at kung anong dahilan kung bakit nagalit ang teacher. Anya, kailangan magkaroon ng complete incident report upang matukoy ang sunod na aksyon ng DepEd alinsunod sa mga polisiya ng ahensya. Hati naman ang reaksyon ng mga netizens ukol sa viral video. Bagamat maraming nagsasabing mali ang ginawa ng guro, may ilan ding pumanig sa kanya dahil anila wala ng respeto at matitigas na ang ulo ng mga kabataan ngayon. Gayunpaman, bata pa rin ang mga pinaghihinalaang estudyante sa viral video at batay sa Child Protection Policy ng DepEd, ang anumang aksyon na nagpapababa sa pagkatao, halaga at dignidad ng bata bilang tao ay maituturing na child abuse.
Di na nga kayo matalino eh. Sama pa ng ugali.
Ikaw, anong reaksyon mo sa viral video ng gurong nanermon sa kanyang mga estudyante? D W I Z Research Report. Re- Re- Report.